Welcome to Henry Ka Engie T V. Yan pa, good morning, good morning. Ngayon po ay araw ng Lunes. Maulan pa po. Maulan pa po yung ano ngayon. Maulan pa po dito ngayon sa Nueva Ecija. Kaya ayan, may, pero may pasok na po kahit maulan. Eh, hindi naman po ano yung ulan, hindi naman po malakas yung ulan, paambon-ambon lang. Kaya nga po ayan, nakapagpa-abono po ako ng aking tanim na mustasa. Tsaka po yung mga talong ko dito, malaki na rin. Oh. Ayan, mga talong po yan. Ah, tapos nga po, ito yung mustasa ko. Ah, hindi po masyado, hindi pa po masyado lumalaki kasi nga po, gawa nga po ng ulan. Hindi ko naman madamuhan kasi nga po pagka dinamuhan ko, sasama naman po yung mga puno ng mustasa. Kaya okay na po yan. Hayaan ko na po yung ganyan. Yun nga po. Ayan yung mga mustasa. Nakita niyo may mga puti pa. Yun po, yung puti nga nakita niyo na yan, yan po ay abono. Etsahan ko po sila ng konting urea para sila po ay lumaki. Ngayon nga po, nandito ako sa puno ng bayabas ko. Uh, sa puno ng gwapol. Eh, ito po yung ano, isang bunga pa ng bayabas, ng gwapol. Malaki na po ito. Po, nakita nyo, kalaki ng kamay ko. Malaki. Hinog na po yan. Yung kulay lang po dyan sa video, ang berde pa. Pero yan po ay maputi-puti na. Maputi-puti na po yung kulay niyan, kaya po yan ay hinog na. Ito. Kaya hinog na po yan. Pwede na pong kainin yan. Mamaya po, uh, haharvestin ko yan. Pipitasin ko para kakain namin na misis habang kami kumakain ng tanghalian. Ito nga po, kaya na nga po, may pumitas pa dito ng mustasa. May nanghingi sa akin ng mustasa. Uh, pinili po niya malalaki para panlagay dun sa sinigang. Ito. Nagbubulas po yung mga talong ko na yan. Tapos, ang dami pong bunga ng bayabas ko ngayon. Yan, puro bunga po yan. Hindi nyo na po masyado makita sa video. Pero puro bunga yan. Tapos yung mga dragon fruit ko, ang dami. Ang dami po talagang bulaklak ngayon. Ngayon po yung ngayon pong taon na to, yung pinakamaraming bulaklak ng dragon fruit. Ayan po, may bumuka pa po. Pinakamaraming bulaklak at uh, pinakamaraming naging bunga. Ito pa isa. Ito po isang bunga ng bayabas. Oh. Hindi po siguro masyadong lalaki ito. Hindi po masyadong lalaki yan. Kasi nga po may katabi yan, pinitas yan. Maliit po yung natira, malaki po yung pinitas. <clears throat> Ngayon nga po ay Lunes, may pasok yung mga bata kaya medyo maingay. Oh, ang dami oh. Ang dami po talaga. Super. Sobrang dami. Grabe. Grabe po yung dami ng bunga ng dragon fruit ko ngayon. Tapos yung okra ko na rin. Ay pa rin magbulaklak. Binahunan ko na. <laughs> Ayan po, malaki na yung okra pero ay pa rin magbulaklak. Ibang klaseng okra yan.
Tapos ito isang puno na to. Ayan o. Marami na po siyang, ayan, may, may bumuka po. Tapos ito malapit itong mahinog. Tsaka marami po siyang bulaklak ngayon, isang puno na to. Nung nakaraan, nung ito yung nahuli, nahuli po itong nagbulaklak. Pero nung lumabas yung bulaklak, napakadami naman. No? Ayan o. Tabi-tabi po, nakita nyo, ang dami. Tabi-tabi. Yan, ito po yung bunga ng dragon fruit ko dito sa Santo Cristo Integrated School. Ito po yung tanim ko. Tanim po ito ng twenty twenty-one. Sa mga hindi po nakakaalam, twenty twenty-one ko po ito tanim. Bali, ito po ay apat na taon na ngayon. Unang taon po ito, nagbunga na rin. Ito, apat na season ko na po itong napipitasan. Pero ito pong panahon na to, ang pinakamarami talaga. Pinakamaraming bunga po ito ngayon. Ito, tabi-tabi. Yan, nasisira nga po ng ano. Ito. Nasisira po siya ng punggos kasi nga po, hindi mo na ako nag-i-spray. Punggos po yan na uulan, tapos yun, masisikatan ng matinding araw. Kaya po nasisira. Yan. Yan, dami. Mamaya po ipipitasin namin yun at kakainin namin habang kami ay kumakain ng tanghalian. Tapos yung mga kamatis ko dito, ayan o. Eh, nabuwal na po, hindi ko na po tinayo. Hindi ko na po itinayo kasi nga po, ah, hindi ko rin masikaso dahil ako po ay busy sa biyahe. Busy sa biyahe po talaga sa trabaho ko. Bale, ito nga po, isisingit ko lang. Tapos po yung mga sili ko dito, ay may bunga na. Oh. Ayan o, makita nyo. May bunga na po yung mga sili dito. May bunga na at maraming bulaklak. Ito yan, dito yan. Ito po yung mga tanim ko sa Santo Cristo Integrated School. Napanood niyo po siguro yan. Kung itinatanim ko yan. Ayan. May bunga na po. Ilang araw na po. Ipupula na yan. At pwede na pakinabangan. Po. Tapos nga po may mga puno pong hindi, ano, may mga puno po akong bali umuulit po ito. Kasi nga po napong gusto ang ginawa ko, kinat pinagkakat ko po yan. Kaya ganyan natira. <clears throat> Ngayon pa lang po umuusbong uli. Ayan. Ngayon pa lang po sila nagsasanga ng panibago. Kasi nga po, kinat ko lahat sa ibabaw yan dahil nga po napunggos yan, uh, nasira. Bali, tatlong puno po yan. Tatlong puno po yung nasa lantana yan. Ayan yung isa, halos walang natira. Ito, yung pangalawa. Tapos ito yung pangatlo. Yan. Kaya sa guwi po ron, hindi na masyado. Yan. Ito sa kabila po na to, ito na layan ko po ito. Kinakat ko po agad pagka may nakita akong uh, pungus. Yan. Yung okra na lang nare. Yung okra na lang nare ayaw gumanda. Pero, ay mukhang magbubulaklak na to. Ano? Ano ba? Sino ba yan? Yan po yung okra. Oh, mukhang magbubulaklak na rin. Ay, ayan na po. Yan na po pala. Meron na po pala. Ayan. Lalabas na rin po. Papakinabangan na rin. Ayan po pala. Ayan o. Ayun. Papakinabangan na po pala yung okra. Okra po na yan. Ay isa, dalawa, tatlo, apat. Bali limang puno lang po yung okra na yan.
Ayan, papakinabangan na po yan. May panlaga na po ako dito sa school. Yung isang punong bayabas na pinakamaliit dito. Ito po yung mga kinat ko. Ito po yung pinakamaliit. Ito po, lumalabas na po yung ano niya. Yan, tingnan niyo po yung bunga niya. Oh. Lumalabas tatlo. Tatlo bulaklak. Tatlo, bali apat sa isang sanga. Yan po, ang ganda. Tapos po yan, bulaklak po yan. Oh. Bulaklak po ng bayabas yan, ng katanim pong gwapol. Dito po nga po yan sa Santo Cristo Integrated School. Yan, ang ganda. Ang ganda po yung isang puno na rin. Ganun, ganun. Lumalabas na yung mga bunga. <laughs> Nakakatawa pong tingnan, no? Tingnan nyo. Ayan, oh. Ayan po, mga bunga yan. Yan. Tapos po yan. Ayan, bulaklak. Yan, bulaklak. Bulaklak. Nakakatawa pong tingnan. Kaya po, ngayon, i-encourage ko po yung mga tao na magtanim. Uh, kahit po sa maliit lang lote nila, pwede sila magtanim. Ito, simentado nga po ito. Tinaniman ko ng ganyan. <laughs> Tinampakan ko lang po ng lupa. Yan po lupa na yan dati, nakalagay po yan sa ano. Nakalagay po dati yan sa may, pa, may plastic. O ngayon po yan, oh. Ito pala. Dahil po palang bunga na isa sa kanari, oh. two, four, two, three. Anim po pala. Anim po pala yung bunga niya, no? Ang ganda, oh. Galing. Ito nga po yung luluto ko ngayon. Bale, magigisa po ako ng toge. Ito po yung mga ilalagay ko. Ito po yung gulay. Ayan po. Ito po yung repolyo. Ayan po yung toge. Tapos po, sasahugan ko ng, tog, ng tokwa. Ayan po, ito po yung tanghalian namin. Tapos nga po, ipapirito po ito para ulam nila misis yan. Ito po, nagbabad po ako ng pork. Pork liempo. Tapos po, gagamit, gagamit nga po ako nitong sibuyas at bawang. Yan lang po yung gagamitin kong panggisa. Masarap ng tanghalian to. Ito po ay paborito ko, toge. Ayan po, ay inuna ko ng prito tokwa. After maprito nito, ito po ay aking hiwain para maging cubes. Ayan po. Umiwa ako ng konting taba. Uh, isasama ko rin sa tokwa. Pansahog nga po dito sa lutuin kong gulay na toge. Ayan po, nabiling na yung tokwa. Uh, pagkaluto po nito, ay hihiwain ko po siya para uh, isasanta, itatabi ko po muna siya. Ang susunod ko po naman dyan ay ito pong taba. After po maluto ng taba, gigisahin ko na po ito. Ayan po, ready na po lahat ng gamit ko. Tapos na po yung mga carrots, saka yung bell pepper, sibuyas, bawang. Salang ni pork para maging sahog po ng toge. Bawang. Next po ay sibuyas.
Bale po, nilagay ko na yung repolyo at saka yung paminta. After pong maluto niyan, lalagay ko na yung sahog sa ibabaw yung tokwa. Ayan po, luto na. Ah, uh, may ngayon naman po ay pipitasin ko na yung bayabas at babalatan ko para maisabay namin sa pagkain. Katatapos na ng ulan, eh, pipitasin ko na nga po itong aking bayabas dito. Ayan. Tsaka po hiwain. Ayan. Yun. Ayan po, napitas ko na. Oh. Laki. Uy. Laki.